Nag-click ka sa link, sabik na malaman ang mga sikreto sa likod ng hindi pangkaraniwang paglalakbay ni Jeff Bezos. Nasa tamang lugar ka. Ito ang kwento ng isang lalaking naghangad mula sa pagbabaliktad ng burger hanggang sa pagiging arkitekto ng isang pandaigdigang imperyo. Mula sa simpleng simula ng isang garahe hanggang sa isang kumpanya na nararamdaman sa bawat sulok ng ating buhay, ang kwento ni Bezos ay isang dramatikong pagbabago at hindi maikakaila na epekto. Pero paano niya nagawa iyon? Anong mga desisyon ang nagdala sa kanya sa hindi pangkaraniwang landas na ito? Anong mga aral ang matututunan natin mula sa kanyang mga tagumpay at kabiguan? Tara, samahan natin ang nakakabighaning mundo ni Jeff Bezos at tuklasin ang mga kasagutan. Isipin mo ang mundo na walang online shopping, walang next-day deliveries, walang napakaraming produktong abot kamay mo lang. Parang imposible ngayon, pero ito ang realidad bago nangahas si Jeff Bezos na mangarap ng iba. Ipinanganak noong 1964, simple lang ang kabataan ni Bezos, ngunit nagpakita siya ng matinding kuryosidad at hilig sa paggawa at pagbubuo ng mga bagay-bagay. Dumating ang isang mahalagang sandali nang mabasa niya ang isang estadistika. Ang paggamit ng internet ay lumalaki sa hindi kapani-paniwalang bilis. Ang kislap na ito ay nagsindi ng apoy sa isip ni Bezos, na nagtulak sa kanya upang ilarawan ang isang hinaharap kung saan kahit sino, kahit saan ay maaring makakuha ng kahit ano sa pamamagitan lamang ng ilang pag-click. Bagamat kilala ng mundo si Jeff Bezos bilang ang nagtatag ng Amazon, ang kanyang paglalakbay ay nagsimula malayo sa mga tech hubs ng Silicon Valley. Ipinanganak sa Albuquerque, New Mexico, ang batang si Jeff ay nagpakita ng maagang kakayahan sa pag-unawa kung paano gumagana ang mga bagay-bagay. Si Bezos, isang mausisa at malikhaing bata, ay ginawa ang garahe ng kanyang mga magulang na isang pansamantalang laboratorio, puno ng mga disassembled na electronics at ambisyosong mga proyekto. Ang likas na pag-usisang ito, kasama ang walang tigil na pagnanais na mag-explore at mag-eksperimento, ang naglatag ng pundasyon para sa kanyang mga gagawin sa hinaharap. Kahit noong bata pa, si Bezos ay mayroon ng matibay na determinasyon at hindi natitinag na paniniwala sa kanyang sariling kakayahan. Nagtakda siya ng mga ambisyosong layunin at hinabol ang mga ito ng may hindi matitinag na pokus, mga katangiang magiging tanda ng kanyang estilo ng pamumuno. Kitang-kita ang galing ni Bezos sa pag-aaral simula pa noong bata pa siya. Matalino siya at nanguna sa kanyang klase noong siya ay nagtapos ng high school. Sa Princeton, lalong nahasa ang talino at ambisyon ni Bezos at inaral niya ng husto ang computer science.
Kahit maganda ang mundo ng akademya, mas interesado si Bezos sa mundo ng negosyo. Nagtapos siya ng may mataas na karangalan mula sa Princeton na may degree sa computer science at electrical engineering, at dahil dito, nabuksan ang mga oportunidad para sa kanya sa Wall Street. Mahalaga ang desisyon na ito dahil dito niya nakita ang mundo ng pananalapi at ang kapangyarihan ng teknolohiya para baguhin ang mga industriya. Noong mga unang bahagi ng dekada 90, ang mundo ay nasa bingit ng isang rebolusyong teknolohikal. Ang internet, na dating isang teknolohiyang limitado lamang sa mga laboratorio ng pananaliksik at mga unibersidad, ay mabilis na pumapasok sa mainstream. Si Bezos, na nagtatrabaho sa unahan ng pananalapi, ay nasaksihan mismo ang transformative power ng umuusbong na teknolohiyang ito. Nabighani siya sa isang estadistika na magpapabago sa takbo ng kanyang buhay. Ang paggamit ng internet ay lumalaki sa isang kahanga-hangang bilis. Ang exponential growth na ito ay nagsenyas ng isang malaking pagbabago sa paraan ng pag-access ng mga tao sa impormasyon at pagnenegosyo. Kinilala ni Bezos ang potensyal ng internet na baguhin ang mga tradisyonal na modelo ng tingian at naisip ang isang hinaharap kung saan ang sinuman kahit saan ay maaring mag-browse ng halos walang limitasyong seleksyon ng mga produkto. Kahit na maganda ang kanyang trabaho sa Wall Street, hindi maalis ni Bezos ang pakiramdam na malapit na siyang makagawa ng isang malaking bagay. Dahil dito, gumawa siya ng isang desisyon na babago sa kanyang buhay, ang pag-alis sa kanyang matatag at malaking kinikitang trabaho. Noong 1994, sa edad na 30, nag-impake siya at naglakbay sakay ng kotse mula New York hanggang Seattle. Ang kanyang destinasyon, ang umusbong na sentro ng teknolohiya sa Seattle, Washington, isang lugar kung saan umuunlad ang inobasyon at nagkakakatotoo ang mga pangarap. Dito niya sinimulan ang kanyang online bookstore na pinangalanan niyang Amazon, hango sa pinakamalaking ilog sa mundo. Marami ang nagduda sa desisyon ni Bezos na iwan ang kanyang magandang trabaho, ngunit nanatili siyang determinado dahil sa kanyang matibay na paniniwala sa kanyang pangarap. Ang kwento ng simula ng Amazon ay hindi nagumpisa sa isang nagtataasang gusali, kundi sa isang simpleng garahe. Dito sa isang inuupahang bahay sa Bellevue, Washington, sinimulan ni Jeff Bezos, kasama ang kanyang maliit na grupo, ang pangarap niyang online bookstore. Ang kanilang pinagtatrabahuhan ay puno ng enerhiya, pinaghalong kaba at pananabik. Ang grupo ay nagtatrabaho ng matagal, pinapatakbo ng kape at ng kanilang kagustuhan na makabuo ng isang kakaiba. Si Bezos, isang istrikto ngunit inspiring na leader, ay tinuruan ang kanyang grupo na magpokus sa trabaho at sa magandang serbisyo para sa kanilang mga mamimili. Bawat detalye ng kanilang negosyo ay pinag-aaralan at pinag-uusapan, mula sa disenyo ng website hanggang sa pag-empake at pagde-deliver ng mga libro. Sa mga unang araw ng Amazon, ang kanilang focus ay ang pagbuo ng pinakamalawak at pinakamadaling gamitin na online bookstore na maisip.
Naintindihan ni Bezos na para magtagumpay, ang Amazon ay kailangang mag-alok ng kakaiba, isang digital na karanasan na higit pa sa kayang ibigay ng mga ordinaryong bookstore. Ang sentro ng pangitaing ito ay ang paglikha ng isang malawak at madaling mahanap na online catalog, isang digital bookshelf na mas malaki pa sa imbentaryo ng kahit pinakamalaking bookstore. Alam niyang mahalaga ang kaginhawaan, kaya inuna ni Bezos ang mga feature na nagpapadali sa online shopping experience. Ang mga customer ay maaring maghanap ayon sa kategorya, gamit ang keyword, o tumingin sa mga rekomendasyon batay sa kanilang mga naunang binili. Ang maagang tagumpay ng Amazon ay dahil sa kakayahan nitong mag-alok ng mas maraming libro kaysa sa mga tradisyonal na bookstore, at kadalasan ay sa mas mababang presyo. Mula sa simula, itinanim ni Jeff Bezos ang malalim na pilosopiya ng pagpapahalaga sa mga mamimili sa Amazon, isang pangunahing prinsipyo na magiging tatak ng kultura ng kumpanya. Sikat na linya ni Bezos, "Parang mga bisita namin ang mga mamimili sa isang salusalo at kami ang mga punong abala." Ang pagpapahalagang ito sa mamimili ay makikita sa bawat aspeto ng negosyo. Hinikayat ni Bezos ang mga empleyado na palaging isipin ang pananaw ng mamimili, unahan ang kanilang mga pangangailangan, at sikaping higitan ang kanilang mga inaasahan. Ang patuloy na pagtutok sa karanasan ng mamimili ay makikita sa mga tampok tulad ng one-click ordering, mga personalized na rekomendasyon, at isang maayos na proseso ng pag-checkout. Ang dedikasyon ng Amazon sa kasiyahan ng mamimili ay nakatulong sa pagbuo ng tiwala at katapatan sa lumalaking bilang ng mga mamimili nito. Nang maging nangunguna sa online book market, sinimulan ng Amazon na palawakin ang kanilang sakop. Nakita ni Bezos na ang teknolohiya at pagpapahalaga sa customer ng kumpanya ay magagamit sa iba't ibang uri ng produkto. Dito nagsimula ang pagbabago ng Amazon mula sa isang online bookstore tungo sa isang tindahan na halos lahat ay mabibili. Unti-unti nilang dinagdagan ang mga produkto, simula sa musika at DVDs, sunod ay electronics, laruan, gamit sa bahay at damit. Ginamit ng Amazon ang kanilang husay sa teknolohiya, maayos na pagpapadala ng produkto, at pagpapahalaga sa customer para makapasok sa mga bagong pamilihan. Ang paglawak ng kumpanya ay pinagsama-samang paglago at madiskarteng pagbili ng ibang mga negosyo. Nasaksihan ng huling bahagi ng dekada 90 ang isang walang kapantay na pag-unlad sa sektor ng teknolohiya, habang ang mga namumuhunan ay nagbuhos ng bilyon-bilyong dolyar sa mga bagong internet startup. Ang Amazon, sa kabila ng maagang tagumpay at mabilis na paglaki, ay hindi nakaligtas sa pagbagsak ng dot-com.
Nang lumala ang sentimiento ng mga namumuhunan at pumutok ang bula noong mga unang taon ng 2000, bumagsak ang presyo ng stock ng Amazon. Naharap ang kumpanya sa matinding pagsusuri mula sa mga namumuhunan at analyst na nagtatanong sa kakayahan nitong malagpasan ang krisis. Gayunpaman, hindi tulad ng maraming katulad na kumpanya noong panahon ng dot-com, ang Amazon ay may matibay na pundasyon na binuo sa mahusay na mga prinsipyo sa negosyo. Ginamit ni Bezos ang pagbagsak bilang isang pagkakataon upang gawing mas maayos ang mga operasyon, bawasan ang mga gastos, at tumuon sa pagkamit ng kita. Maraming kumpanya sa internet ang nalugi dahil sa pagbagsak ng dot-com bubble. Ngunit ang Amazon ay nabuhay at naging mas mahusay, mas nakapokus, at mas determinado. Nilampasan ng kumpanya ang krisis at napatunayan nito ang katatagan at posisyon bilang leader sa mabilis na pag-unlad ng mundo ng e-commerce. Nakita ni Bezos ang krisis bilang pagkakataon upang mapabuti ang modelo ng negosyo ng Amazon at mas pagtuunan ng pansin ang mga prinsipyong nagdala ng tagumpay nito noong simula pa lamang, pagbibigay prioridad sa mga mamimili, mahusay na operasyon, at pangmatagalang pananaw. Sa halip na habulin ang mabilis na paglago, mas nagpokus ang kumpanya sa paggamit ng pangmatagalang kita. Ang bagong pokus na ito sa disiplina sa pananalapi ay hindi nangangahulugan ng pagsasakripisyo sa inobasyon. Sa katunayan, patuloy na namuhunan ng Amazon sa mga bagong teknolohiya at serbisyo, ngunit mas maingat na sinusuri ang potensyal na kita ng mga ito. Noong 2005, inilunsad ng Amazon ang isang serbisyo na nagpabago sa mundo ng tingian, ang Amazon Prime. Nagsimula sa libreng two-day shipping, ang Prime ay lumago at naging isang malawak na programa ng membership. Ang mga miyembro ay nakikinabang sa streaming, e-books at mga eksklusibong perks. Ang tagumpay ng Prime ay nakasalay sa kaginhawaan, network effects at paulit-ulit na kita. Pinagtibay nito ang pangingibabaw ng Amazon sa e-commerce. Kasabay ng paglago ng Amazon sa retail ay ang pag-unlad din nito sa teknolohiya. Nakita ni Bezos ang teknolohiya bilang isang puwersa upang lumikha ng mga bagong industriya. Ito ang nagbigay daan sa pagsilang ng Amazon Web Services noong 2006. Binago ng AWS ang cloud computing na nag-alok ng mga scalable na serbisyo. Pinadali nito ang pag-access sa mga computing resources. Ang tagumpay ng AWS ang nagpabago sa Amazon at naging isang higante sa teknolohiya. Habang lumalawak ang kakayahan ng Amazon sa teknolohiya, lumalawak din ang kanilang mga ambisyon. Nakinita ni Bezos ang isang hinaharap kung saan ang kumpanya ay hindi lamang maghahatid ng mga produkto, kundi halos lahat ng maisip mula sa mga grocery hanggang sa mga pagkain sa restaurant, diretso sa pintuan ng mga customer.
Ang pananaw na ito ang humantong sa paglikha ng mga serbisyo tulad ng Amazon Fresh, isang serbisyo sa paghahatid ng grocery na direktang nagdadala ng mga sariwang prutas, karne, at iba pang madaling masirang mga produkto sa mga tahanan ng mga customer. Sinubukan din ng kumpanya ang paghahatid gamit ang drone. Sinusuri ang potensyal ng mga autonomous na sasakyang panghimpapawid para makapaghatid ng mga pakete ng mas mabilis at mas mahusay. Ang pagpasok ng Amazon sa mundo ng pisikal na retail ay nagsimula sa pagkuha nito sa Whole Foods Market noong 2017. Ang hakbang na ito, na nagdulot ng pagkagulat sa industriya ng grocery, ay nagsenyas ng layunin ng Amazon na baguhin ang isa na namang matatag na merkado. Nagsimula ring magbukas ang kumpanya ng mga pisikal na bookstore, isang tila kakaibang hakbang dahil sa pangingibabaw nito sa online bookselling. Gayunpaman, nakita ng Amazon ang mga tindahang ito bilang isang pagkakataon upang lumikha ng isang pinag-isipang karanasan sa pamimili. Ipinapakita ang sarili nitong mga device at serbisyo, kasama ang isang seleksyon ng mga sikat na titulo. Ang mga pagsabak na ito sa pisikal na retail, mga serbisyo sa paghahatid at iba pang mga lugar na lampas sa pangunahing negosyo ng e-commerce ay nagpakita ng walang humpay na pagtugis ng Amazon sa inobasyon at kahandaang mag-eksperimento sa mga bagong modelo ng negosyo upang mas mapaglingkuran ang mga customer nito. Habang lumalakas ang kapit ng Amazon sa tingian at teknolohiya, lumawak ang mga ambisyon ni Jeff Bezos na lampas pa sa kumpanyang itinayo niya. Dahil sa kuryosidad at pagnanais na makapagbigay ng epekto sa mundo, bumaling si Bezos sa mga proyektong lampas sa e-commerce at cloud computing. Kabilang sa kanyang mga interes ang paggalugad sa kalawakan, pamamahayag at pagkakawanggawa. Ang mga proyektong ito ay nagbahagi ng isang mithiin para sa inobasyon at paniniwala sa kapangyarihan ng teknolohiya na hubugin ang hinaharap. Ang paglalakbay ni Bezos ay sumasalamin sa kanyang paniniwala sa mga malalaking pangarap at pagharap sa mga pinakamalaking hamon ng sangkatauhan. Noong taong 2000, habang ang Amazon ay nakaraos sa dot-com bust, itinatag ni Jeff Bezos ang Blue Origin upang gawing mas abot-kaya ang paglalakbay sa kalawakan. Dahil sa kanyang pagkahumaling sa kalawakan, hinubog ni Bezos ang Blue Origin upang maging isang pangunahing manlalaro sa industriya. Hindi tulad ng SpaceX, ang Blue Origin ay nakatuon sa mga reusable launch vehicles upang mabawasan ang mga gastos. Ang kanilang motto, Gradatim Ferociter, ay nangangahulugang hakbang-hakbang, matapang. Ang New Shepard ay nag-aalok ng maikling paglalakbay sa gilid ng kalawakan para sa mga turista.
Noong 2021, si Bezos ay sumama sa unang crewed flight ng New Shepard. Nilalayon ng Blue Origin na paunlarin ang New Glenn para sa mga orbital mission. Nakikibahagi rin sila sa programa ng NASA na Artemis upang muling magpadala ng mga tao sa buwan. Noong 2013, binili ni Jeff Bezos ang The Washington Post sa halagang 250 milyon, ikinagulat ng marami. Layunin ni Bezos na gamitin ang kanyang kaalaman sa teknolohiya upang buhayin muli ang pahayagan na noon ay nahihirapan. Nakita niya ang isang digital na kinabukasan para sa Post, palalawakin ang sakop at impluensya nito. Sa ilalim ng kanyang pamamahala, ang Post ay sumailalim sa isang digital na pagbabago. Ang mambabasa ng Post online ay dumami at nalampasan pa ang The New York Times noong 2015. Napanatili ng Post ang reputasyon nito sa pag-uulat ng mga investigasyon at nanalo ng maraming Pulitzer Prizes. Dahil sa laki ng kayamanan ni Jeff Bezos, nabuo ang Bezos Earth Fund, isang 10 bilyong dolyar na proyekto para labanan ang pagbabago ng klima. Sinusuportahan ng pondong ito ang mga siyentipiko, aktibista, at mga organisasyong nagtatrabaho para sa mga solusyon sa klima. Ang mga unang bigay na tulong pinansyal ay napunta sa Environmental Defense Fund, Natural Resources Defense Council at World Resources Institute. Nangako rin si Bezos na susuportahan niya ang hustisya sa klima para sa mga marginalized na komunidad. Ang Bezos Earth Fund ay isang malaking proyekto ng pagkakawanggawa upang tugunan ang pagbabago ng klima. Ang ideya ni Jeff Bezos, ang Amazon, ay hindi lamang naging isang matagumpay na kumpanya. Nagpasimula ito ng isang rebolusyon sa pagtitingi na permanente nitong binago ang karanasan ng mga mamimili. Ang mismong paraan ng pamimili ay sumailalim sa isang malaking pagbabago mula sa pisikal na tindahan patungo sa digital na mundo, at ang Amazon ang nanguna sa pagbabagong ito. Ang kaginhawaan ng online shopping, kasama ang walang humpay na pagtutok ng Amazon sa karanasan ng customer, ay naging kaakit-akit sa milyon-milyon. Biglang naging madali ang pag-access sa pinakamalawak na koleksyon ng mga produkto sa mundo sa pamamagitan lamang ng ilang pag-click at diretso na itong ihahatid sa inyong pintuan. Ang walang kapantay na kaginhawaang ito ay bumabaligtad sa tradisyonal na modelo ng pagtitingi na pumipilit sa mga pisikal na tindahan na umangkop o tuluyang magsara. Ang impluensya ng Amazon ay lumawak lampas sa sarili nitong virtual na pader. Ito ay naging pangunahing pamilihan para sa hindi mabilang na mga negosyo, malaki man o maliit, na nag-aalok ng isang plataporma upang maabot ang isang pandaigdigang madla. Dahil dito, umigting ang kompetisyon na nagpapababa ng mga presyo at nagpapataas ng mga pagpipilian ng mamimili.
Ang konsepto ng agarang kasiyahan ay naging kasingkahulugan ng Amazon. Ang programang Prime Membership nito, kasama ang pangako ng libreng 2-day shipping, ay muling nagdepina sa mga inaasahan ng mga mamimili, na ginagawang mahalagang aspeto ng karanasan sa pamimili ang bilis at kaginhawaan. Ang impluensya ng Amazon sa mundo ng digital ay higit pa sa larangan ng pagtitingi. Gamit ang Amazon Web Services, hindi lang basta pumasok ang kumpanya ni Bezos sa merkado ng cloud computing. Binago niya ito ng lubusan, itinatag ang sarili bilang nangungunang puwersa sa mabilis na pag-usbong na sektor na ito. Ang epekto ng AWS sa industriya ng teknolohiya ay maituturing na rebolusyonario. Sa pamamagitan ng pag-aalok ng abot-kayang, on-demand na access sa computing power, storage, at iba pang IT resources, ginawa ng AWS na mas madaling maabot ang teknolohiya. Binigyan ng pantay na pagkakataon ang mga startup at maliliit na negosyo na nagpapahintulot sa kanila na makipagkumpetensya sa mga higante ng industriya. Ang scalability at reliability ng AWS ang naging gulugod ng napakaraming negosyo, mula sa mga streaming giants tulad ng Netflix hanggang sa mga ahensya ng gobyerno tulad ng NASA. Ang pag-asa sa AWS ang nagpatatag sa posisyon nito bilang pundasyon ng modernong internet. Hinuhubog ang paraan ng ating pagkonsumo ng entertainment, pag-access sa impormasyon, at pakikipag-ugnayan sa digital na mundo. Ang pagpasok ng Amazon sa cloud computing ay nagpapakita ng malalim na pag-unawa ni Bezos sa transformative power ng teknolohiya. Ipinapakita rin nito ang kanyang kakayahan na tukuyin at samantalahin ang mga umuusbong na trend. Ginagawang isang multi-bilyong dolyar na negosyo ang nagsimula bilang isang internal infrastructure solution na sumusuporta sa isang malaking bahagi ng internet na alam natin ngayon. Ang pambihirang tagumpay ni Jeff Bezos at ang hindi matatawarang kapangyarihan ng Amazon ay hindi dumating ng walang mga batikos at pag-uusisa. Habang lumalaki ang impluensya ng Amazon, lumalaki rin ang mga pangamba tungkol sa kapangyarihan nito sa merkado, mga gawi sa paggawa, at epekto sa maliliit na negosyo. Ikinakatwiran ng mga kritiko na ang agresibong estratehiya sa pagpepresyo ng Amazon at pangingibabaw sa e-commerce ay nagtutulak sa maliliit na negosyante palabas ng merkado, na lumilikha ng monopolyo na pumipigil sa kompetisyon at nakakasama sa mga mamimili sa kalaunan. May mga pangamba rin tungkol sa mga kondisyon sa pagtatrabaho sa mga fulfillment center ng Amazon, kasama na ang mga ulat ng mataas na bilang ng mga nasasaktan, mabibigat na kwota, at kakulangan ng mga pahinga. Ang epekto ng Amazon sa kapaligiran ay binatikos din. Itinuturo ng mga kritiko ang malaking carbon footprint ng kumpanya na nalilikha ng malawak nitong logistics network at basura mula sa packaging. Sinuri rin ang mga gawi sa pagbayad ng buwis ng kumpanya. May mga paratang na paggamit ng mga butas sa batas upang mabawasan ang babayarang buwis sa kabila ng malaking kita nito.
Bilang tugon sa mga batikos na ito, nagpatupad ang Amazon ng iba't ibang inisyatibo, tulad ng pagtaas ng minimum wage, pamumuhunan sa renewable energy, at pagsuporta sa maliliit na negosyong nagbebenta sa kanilang platform. Gayunpaman, patuloy na nahaharap sa pag-usisa ang kumpanya. Ikinakatwiran ng mga kritiko na ang mga pagsisikap na ito ay hindi sapat upang matugunan ang mga sistematikong issue na nasa puso ng modelo ng negosyo nito. Ang paglalakbay ni Jeff Bezos mula sa pagiging isang negosyante sa garahe hanggang sa pagiging isang pandaigdigang icon ay patunay ng kanyang ambisyon at inobasyon. Binago ng kanyang mga negosyo ang mundo ng tingiang kalakal gamit ang Amazon at ginawa niyang realidad ang turismo sa kalawakan sa pamamagitan ng Blue Origin. Ang pamana ni Bezos ay higit pa sa bilyon-bilyong kanyang naipon o sa mga kumpanyang kanyang itinayo. Binago niya ang paraan ng ating pamimili, pagtanggap ng impormasyon, at pakikipag-ugnayan sa teknolohiya. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon at babala. Ang paglalakbay ni Jeff Bezos mula sa isang simpleng garahe patungo sa isang pandaigdigang imperyo ay higit pa sa isang nakabibighaning kwento ng tagumpay sa negosyo. Ito ay isang masterclass sa inobasyon, pagbibigay prioridad sa customer, at pangmatagalang pananaw. Ang walang humpay na pagtugis ni Bezos sa kanyang mga layunin, kadalasan sa harap ng pag-aalinlangan at pagdududa, ay nag-aalok ng mahahalagang aralin para sa mga naghahangad na negosyante at mga batikang leader ng negosyo. Isa sa mga pangunahing matutunan mula sa pamamaraan ni Bezos ay ang kahalagahan ng pagyakap sa pilosopiyang nakasentro sa customer. Mula sa simula pa lamang, itinanim na ni Bezos sa Amazon ang isang malalim na paniniwala na ang customer ang hari. Ang hindi natitinag na focus na ito sa pag-unawa at paglampas sa mga inaasahan ng customer ay naging pundasyon ng tagumpay ng Amazon na nagtutulak sa paglago nito at nagpapalakas ng katapatan sa gitna ng malawak na base ng customer nito. Ang isa pang katangian ng pamumuno ni Bezos ay ang kanyang pagyakap sa eksperimento at ang kanyang pagtanggap sa pagkabigo. Sikat ang kanyang kasabihan, "Kung hindi ka nabibigo, hindi ka sapat na nag-innovate." Ang kahandaang ito na makipagsapalaran, na lumabas sa komportableng sona ng mga napatunayang modelo ng negosyo, ang nagdulot sa Amazon na patuloy na mag-evolve, na baguhin ang sarili nito, at manatiling nangunguna. Ang pangmatagalang pananaw ni Bezos, ang kanyang kakayahang makilinaharap at asahan ang mga darating na uso, ay marahil ang kanyang pinakamalaking kalakasan. Habang ang iba ay nakatuon sa kita bawat quarter at panandaliang mga pakinabang, si Bezos ay palaging namumuhunan sa hinaharap na nagtatayo ng imprastruktura, mga teknolohiya, at mga mahusay na tao na magpapasigla sa pangmatagalang dominasyon ng Amazon. Ang epekto ni Jeff Bezos sa mundo ay lampas pa sa mga talaan ng kita at pagkalugi ng Amazon. Ang kanyang walang humpay na paghabol sa inobasyon ay bumago sa mga industriya, binago ang pag-uugali ng mga mamimili, at hinubog muli ang digital na mundo sa malalalim na paraan.
Mula sa paraan ng ating pamimili hanggang sa paraan ng ating pagkonsumo ng impormasyon, ang impluensya ni Bezos ay laganap. Binago ng malawak na pamilihan ng Amazon ang tanawin ng tingian na pinipilit ang mga tradisyonal na tindahan na umangkop o mawala. Ang programang Prime Membership nito, na may pangako ng agarang kasiyahan, ay nagtakda ng mga bagong inaasahan ng mga mamimili na ginagawang hindi mapag-usapan ang bilis at kaginhawaan sa karanasan sa pamimili ngayon. Higit pa sa tingian, ang Amazon Web Services o AWS ay naging gulugod ng internet na nagbibigay lakas sa hindi mabilang na mga negosyo, mula sa mga startup hanggang sa mga Fortune 500 na kumpanya. Ang imprastruktura ng cloud computing ng AWS ay nagpasimula ng demokrasya sa pag-access sa mga makapangyarihang teknolohiya na nagpapasigla sa inobasyon at pinabago ang paraan ng ating pakikipag-ugnayan sa digital na mundo. Ang mga pakikipagsapalaran ni Bezos na lampas sa Amazon tulad ng Blue Origin at The Washington Post ay nagpapakita ng kanyang ambisyon na harapin ang malalaking hamon at mag-iwan ng pangmatagalang pamana sa sangkatauhan. Ang kanyang paghabol sa paggalugad sa kalawakan ay naglalayong gawing na-access ng lahat ang paglalakbay sa kalawakan, habang ang kanyang pamumuhunan sa pamamahayag ay naglalayong mapanatili ang integridad at kalayaan ng isang mahalagang institusyong demokratiko. Sa kabila ng kaniyang kahanga-hangang mga nagawa at hindi maikakailang impluensya, ang legasiya ni Jeff Bezos ay nananatiling paksa ng patuloy na debate at pagsusuri. Habang lumalaki ang kanyang kayamanan at impluensya, lumalaki rin ang mga pag-aalala tungkol sa kapangyarihan ng Amazon sa merkado, mga gawin nito sa paggawa, at ang epekto nito sa lipunan at sa kapaligiran. Sinasabi ng mga kritiko na ang pangingibabaw ng Amazon sa e-commerce ay kapalit ng pagbagsak ng maliliit na negosyante na pumipigil sa kompetisyon at lumilikha ng monopolyo na sa huli ay nakakasama sa mga mamimili. May mga pag-aalala rin tungkol sa pagtrato sa mga manggagawa sa bodega ng Amazon, kasama na ang mga paratang mahirap na kondisyon sa pagtatrabaho, hindi sapat na pahinga, at hindi makatotohanang mga inaasahan sa pagganap. Ang epekto ng Amazon sa kapaligiran ay binatikos din, dahil sa itinuturo ng mga kritiko ang malaking carbon footprint ng kumpanya na nalilikha ng malawak nitong network ng logistic at basura mula sa packaging. Sinuri rin ang mga gawi sa pagbabayad ng buwis ng kumpanya dahil sa mga akusasyon ng pagsasamantala sa mga butas sa batas para mabawasan ang babayarang buwis sa kabila ng napakalaking kita nito. Bagamat nagpatupad ang Amazon ng iba't ibang inisyatiba para tugunan ang mga alalahaning ito, tulad ng pagtaas ng minimum wage, pamumuhunan sa renewable energy, at pagsuporta sa maliliit na negosyo na nagbebenta sa platform nito. Sinasabi ng mga kritiko na ang mga pagsisikap na ito ay hindi sapat para matugunan ang mga sistematikong issue na siyang ugat ng modelo ng negosyo nito. Ang pagbaba ni Jeff Bezos bilang CEO ng Amazon noong taong 2021 ay hudyat ng pagtatapos ng isang panahon Ngunit tiyak na hindi ito nangangahulugan ng katapusan ng kanyang mga ambisyon. Malaya na mula sa araw-araw na pangangailangan ng pagpapatakbo ng isang pandaigdigang imperyo, malaya na ngayon si Bezos na ituloy ang kanyang mga hilig na may panibagong sigla, na itinutuon ang kanyang kahanga-hangang talino at mga mapagkukunan sa mga proyektong may potensyal na humubog sa hinaharap. Sa pamamagitan ng Blue Origin, nilalayon ni Bezos na gawing abot-kaya ang paglalakbay sa kalawakan para sa lahat, hindi lamang para sa ilan na may pribilehiyo. Kasama sa mga ambisyosong plano ng kumpanya, ang pagbuo ng mga sasakyang pangkalawakan na maaring gamitin muli, pagtatayo ng mga istasyon sa kalawakan, at sa huli ay ang pagtatatag ng permanenteng presensya ng tao sa buwan at higit pa. Ipinapakita ng pamumuhunan ni Bezos sa The Washington Post ang kanyang malalim na pangako sa pagpapanatili ng integridad at kalayaan ng pamamahayag sa digital na panahon. Habang ang mga tradisyonal na outlet ng media ay nakikipaglaban sa pagbaba ng mambabasa at kita sa advertising, ang suportang pinansyal at kadalubhasaan sa teknolohiya ni Bezos ay maaring maging isang tagapagligtas para sa isa sa mga pinakarespetadong pahayagan sa bansa. Higit pa sa paggalugad sa kalawakan at pamamahayag, ang mga pilantropikong gawain ni Bezos, lalo na ang Bezos Earth Fund, ay nagbibigay diin sa kanyang lumalaking pagmamalasakit para sa kinabukasan ng planeta. Dahil sa bilyon-bilyong dolyar na kanyang hawak, may potensyal si Bezos na magkaroon ng malaking epekto sa pandaigdigang pagsisikap na labanan ang pagbabago ng klima, protektahan ang biodiversity, at isulong ang hustisya sa kapaligiran. Salamat sa panonood sa paglalakbay ni Jeff Bezos. Paki-like, comment at share ang video at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga video.